Chavit Singson mamimigay ng seven million pesos sa kanyang birthday. Kung paano sumali sa online raffle at maging instant milyonaryo, alamin. Bilang pagdiriwang sa kanyang eighty-third birthday, mamamahagi ang entrepreneur at dating governor ng Ilocos Sur na si Chavit Singson ng kabuang seven million pesos sa isang online raffle. Paano nga ba sumali dito upang magkaroon ka ng chance na maging instant milyonaryo? Alamin natin. Sa isang video, ipinaliwanag ni Singson kung paano sumali sa kanyang hashtag Happy Life for All Birthday Raffle. Una, kailangan mong i-download at mag-sign up sa eGracia app, isang digital wallet na maaaring gamitin daw upang makapagpadala ng pera, makapagbayad ng bills at makapag-load. Kapag meron ng eGracia app, kailangan mag-register sa form na matatagpuan sa official Facebook page ni Singson at mag-share ng selfie na suot ang iyong best sunglasses gamit ang hashtag Pormahang Chavit. six hundred winners ang makakapag-uwi ng ten thousand pesos bawat isa, habang isang maswerteng manlalaro ang makakakuha ng tumataginting na one million pesos. Isasagawa ang raffle sa pamamagitan ng live streaming na gaganapin sa birthday mismo ni Singson sa June twenty-one.
Ko po, June twenty-one, mamimigay tayo ng seven million na paraffle. Kailangan magrehistro para hindi makapasok ang mga scammer. Maraming salamat po sa inyo lahat.
Ikaw, excited ka bang sumali sa pa-birthday raffle ni Chavit Singson? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Tagaliw po kami, Aliw Broadcasting Corporation, Aliw twenty-three Free T V, D W I Z A M News Radio sa Metro and Mega Manila, D W I Z News F M Regional Station sa buong Pilipinas, Radyo Ronda A M Radio Network sa buong Pilipinas, at Home Radio ninety-seven point nine sa buong Metro and Mega Manila. I-like po natin at i-follow ang lahat ng Aliw Broadcasting Corporation's digital station accounts. Maraming salamat po.